Mataas na kasi yung lugar na to, bulubundukin na yung lugar namin. Ngayon, sabi nung iba rito, hindi raw nagsisinungaling tong bundok na to, eh, nagsasabi daw ng totoo. Ngayon, susubukan ko siya ngayon, malalaman at malalaman ko kung totoo nga sinasabi niya. Gwapo ako, pogi ako.
We.
Nag-i-echo nga ah. Ulitin ko. Gwapo ako, pogi ako.
We.
Ah, nag-i-echo. Totoo nga ah. Mukha akong artista, poging-pogi ako.
Hindi totoo yan. Yan, yan, yan.
Yeah. Hindi nga sinungaling tong bundok na to. Totoo nga. Bagay, kitang-kita naman talaga sa pag-itsura ko eh. Gwapong-gwapo ako eh. Mahirap ba yan maging gwapo? Ulitin ko nga ulit, yung banda ron may puno na yun. Pogi ako, gwapo ako.
Hindi totoo yan.
Wala, echo nga. Salamat, nagsabi kayo ng totoo.
Hindi totoo yan. Yan, yan.
Ay, nag-i-echo nga talaga. Nandito kasi ibabaw, oh, dinig na dinig ko ah. Gwapong-gwapo ako, pogi ako.
Hindi yan totoo.